Hindi ito biro. Gawin ito ngayong August twelve, magugulat ka na lang sa resulta nito. Ang buwan ng August po ay buwan ng Ghost Month, ngunit pwede po kayong gumawa o pwede tayong gumawa ng ritual para po makaakit tayo ng swerte. Ang August twelve po ay isa sa pinakamaswerteng araw sa panahon ng August, ngunit kinakailangan natin ng pag-iingat sa paglalagay nito. Ang ibig sabihin, araw natin ito ilalagay. Ilalagay natin ang mga ito sa iba't ibang parte ng ating, ah, tahanan o ng ating bahay, o maging sa loob ng bahay o sa labas ng bahay, pwede pong ilagay yan, umaakit po yan ng swerte. May paniniwala po ang mga Intsik na kung minsan sa panahon ng Ghost Month, kapag nagritual ka o naglagay ka ng mga offering, pwede kang manalo sa sugal, pwedeng magkaroon ng, ah, ah, business expansion pa din. Ang ibig sabihin, swerte sa negosyo, nakakaakit ng maraming customer at swerte po sa pera. Kaya't ang iba, naglalagay sila ng mga food offering o kung ano man ang pwede nilang gawing ritual sa panahon na nagaganap ang Ghost Month, dahil ito ay pinaniniwalaan nila na umaakit ng swerte. Ito po ang, ah, mga gagawin natin. Red Bean for wealth. Ito ay isang ritual upang makaakit tayo ng swerte ngayong panahon na nagaganap ang August. Ang Red Bean ritual po ay ginagawa lalong-lalo na kung nagnanais ka ng swerte sa negosyo. Ang iba naman po ay nag-, nagnanais ng swerte sa sugal. May paniniwala po na kapag ginawa mo ito, maaaring magdulot ito ng swerte sa negosyo at sa sugal. Ito gagawin. Yung red bean po na binili ninyo, ilagay nyo po yan sa mangkok. At pagkatapos, lalagyan nyo ng, ah, coins yung, ah, inyong mangkok. Sa ilalim ang coins, sa ibabaw ang beans. Nine coins po yan. Kailangan nakamangkok, ilalagay sa living room. Kung nasaan ang wealth area ninyo, doon ninyo yan ilalagay. Huwag niyong gagalawin po kung saan na ninyo nailagay yan hanggang matapos ang August, dyan na yan. Hindi siya pwedeng ilipat-lipat. So kung saang area na ilagay, doon na po hanggang matapos ang August. Sunod na gagawin, ito po para naman, ah, makaakit tayo ng swerte sa labas ng ating tahanan. So marami pong mga energies na mapu-, pwede nating maakit papasok sa ating tahanan. Kumuha ng red bean, ilagay sa mangkok. O kung ano mang lalagyan, ah, meron kayo, maglagay ng red bean, ilagay ninyo sa halaman ninyo sa labas ng tahanan ninyo. Ang ibig sabihin, kung may, yung, kung meron kayong paso, doon ninyo ilagay ang beans. Nakatago, i-hide ninyo sa, kung meron kayong, ah, ma-, mayabong na halaman, itago nyo po doon para hindi nakikita na meron kayong nilagay na beans.
Yan ay magsisilbing offering at aakit po yan ng swerte, lalong-lalo na doon sa mga nagnanais ng swerte sa kanilang pagsusugal at ganoon din sa mga nagnanais ng swerte sa negosyo. Kailangan po pag maglalagay kayo ng beans, hindi kayo makikita at araw natin gagawin. Nilagay ko para makita ninyo kung saan o kung paano ilalagay yung red bean. Kasi po, ang red bean ay may energies. Ginagamit sa mga wealth ritual. Kailangan po makikita ninyo yung beans. Kahit ilang piraso pwede naman. Basta makita lang yung beans. Kailangan po malalaki beans na gagamitin po. Huwag po yung, yung maliliit, huwag po yun. Meron pong malalaki, mura lamang po yan. Red beans for protection. So dito po, ito po yung pangatlong beans. Walang lalagyan to. Hindi ninyo ilalagay sa mangkok o kung ano mang lalagyan. Ilalapag lamang ninyo. Kailangan po, yung uh, beans na ilalagay natin bilang pang-protection, ilalagay nyo lang yan sa lapag or sa sahig, malapit sa inyong front door. Kung meron kayong uh, area pa sa may front door ninyo, sa labas po ilalagay. Ang iba po pwedeng ilagay ito palibot sa tahanan. Kung kaya nga palibutan yung tahanan, may space pa na nakaik- nakakaikot sa tahanan, ilagay nyo po. So hindi kailangang maraming beans, kahit ilang piraso lang. Ilalagay lang po diretso na sa area, ilalagay po. Pag naglagay po kayo, nyo hagis, ilapag nyo po. Magdudulot po yan ng protection laban po doon sa mga negative energy sa panahon na nagaganap ang ghost month. Para po, yung iba kasi gumagawa sila, last year gumawa ng ritual na ganyan, hindi naman sinuwerte. Bakit? Hinagis yung beans. Hinagis paikot sa bahay o kaya hinagis nilagay sa halaman sa labas. Hindi po hinahagis, nilalapag po. Kasi iba po ang uh, ibang ritual po kapag hinahagis. Yun po eh meron kang itinataboy kaya hinagis mo. Pero kapag ganito na, na, na umaakit tayo ng swerte at nagnanais tayo ng protection, ilalapag po kahit ilang piraso lang pwede paikot sa tahanan. Kung hindi makakaikot sa tahanan, ilagay na lang malapit sa front door or sa entryway ninyo, maging sa bintana, pwede po yan. Para po yung maakit lamang natin ay mga good energies. Sapagkat ghost month po, panahon ng August, nandyan talaga ang mga negative energies. Yung beans ang magiging uh, protective uh, enhancer natin para sa kanila. Sapagkat ang mga wandering ghosts ay nangangailangan lamang yan ng offering. So po pwede na yan yung uh, beans na iligay, nilagay natin sa lapag. At yan ay sa mismong bahay natin, sa area lang natin sa bahay natin, uh, inilalagay yan sa likod ng bahay, sa gilid, sa labas ng bintana, or sa labas ng front door. Tandaan natin mabuti kapag gagawa po ng ritual, kailangan po isaalang-alang natin yung paggawa para po makaakit tayo ng swerte.
Ang mga ritual po sa beans na ginagawa natin para sa August twelve po ito umaga gagawin, para po yan sa panahon ng August. Pag natapos na yung mga beans na nilagay ninyo, dahil August nilagay yan, panahon ng ghost month, ilalabas na natin sa tahanan natin yung mga nakalagay sa mangkok, itatanim sa halaman. Ngayon, kapag tinanim nyo sa halaman yan at nabuhay, makikita nyo naman yung paglago niyan eh. Kung masigla po yung paglago ng mga beans na yan, huwag nyo puputulin. Kung kaya ninyo nga pagapangin niya ng paahon, pataas, kaya ninyo. Kahit nakapaso, lagyan nyo ng stick para tumayo siya, umahon. Hayaan nyo siyang umahon, pataas. Kasi kung hindi yan aahon pataas, um, meron pong mga dapat uh, gawin sa area ninyo. Dapat i-cleansing yan kasi dyan po natin makikita, nag-stay ng isang buwan sa tahanan natin yung mga beans na yan, lalong-lalo na sa wealth area natin. Kapag hindi yan yumabong, hindi gumapang pataas, first three days, four days, malalabas na po yung uh, ano niyan eh, seedlings niyan eh. Makikita mo kapag mataba, masigla yung seedlings, good. Pero kapag nangangayayat or maliliit ang uh, lumabas dyan, kinakailangan nyo po uh, gumawa ng uh, cleansing at uh, gumawa kayo ng panibagong ritual at yung mga uh, wealth area ninyo, i-cleanse nyong maigi, insensuhan kung may mga budas kayo o kung ano mang pampaswerte na meron. Insensuhan yan. Kasi po, kaya natin inilalagay yan para makita natin kung saan tayo dapat uh, gumagawa ng pagkilos o saan tayo gagawa ng cleansing. Kasi po, uh, karaniwan gumagawa ng uh, ritual, dapat po nakakaakit ng swerte yan. Kapag hindi po umaakit ng swerte or parang wala lang yung nilagay ninyo dyan at uh, pinaniniwalaan nyo naman, dito titingnan na natin yung area. Kasi kung minsan, meron pong mga negative energies na humaharang kaya hindi natutupad. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Maraming salamat po sa panonood.